Dito namin napagdesisyonan na mag-swimming sa Tres Marinas Resort. Nakapag-swimming naman na kami dito. Dito na rin namin na-celebrate before ang birthday ng asawa ko. Actually, ayaw nga ng asawa ko mag-celebrate ng birthday niya. Pero Jai, minsan ka lang mabubuhay, kaya celebrate mo na yan. Hi guys! For today's video ay samahan nyo kaming i-celebrate ang birthday ng asawa ko. Makikita nyo sa aking video na grabe yung pamumula ng aking ilong. At naisipan namin mag-swimming doon banda sa may malapit sa Wawa Dam. Yung isang parte na kung saan mababa lang ang tubig. Kaya tara, samahan nyo kaming lakbayin ang birthday ng asawa ko kung saan kami mapapadpad ngayong araw na ito.
Tita Lyka.
Alam mo yun, kahit taga Montalban na ako, ay amazed na amazed pa rin ako sa bundok ng Wawa. Bukod sa mura at halos libre ang entrance, ay ma-amaze ka pa dahil malapit ka sa nature para makita ang ganda ng Wawa Dam. Sobrang amaze ko nga dyan ay dyan kami nag-prenup ng asawa ko. So ngayon ay pupunta kami sa may spillway. Hindi mismo dun sa may Wawa Dam dahil nga medyo mataas ang tubig. Although summer, hindi na kami nag-risk dahil nga baka mamaya mahirapan pa ang mga seniors na kasama namin. At may mga kasama rin kaming bata para hindi na mahirapang mag-hiking. At ito na ang sinasabi kong spillway. Isa siyang street sa may Wawa na kung saan may mga cottages. Bababa ka dyan, may mga marerentahan kang mga kubo, meron ding videoke, may bilihan din ng alak, at kung ano-ano pa. Yun nga lang, nung araw na yan ay madumi ang tubig. Nakakaligo naman kami noon mga ilang beses na, pero hindi namin i-risk yung mga balat namin para doon dahil napakarumi. Kaya naman nag-check kami ng resort dito sa Dao. Kung taga Montalban ka, alam mo na isang hilera to na punong-puno ng mga resort. At dito namin napagdesisyonan na mag-swimming sa Tres Marinas Resort. Nakapag-swimming naman na kami dito. Dito na rin namin na-celebrate before ang birthday ng asawa ko. Actually, ayaw nga ng asawa ko mag-celebrate ng birthday niya. Pero Jai, minsan ka lang mabubuhay, kaya celebrate mo na yan. Maraming pools din dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga pool nila. May kiddie pool at meron ding pang-adult. May mga rooms at mga cottages din sila dito. Maaari kayong bumili ng alak sa kanila at maaari din kayong bumili ng alak sa labas. Hindi naman sila mahigpit sa mga bagay na ganon. May tindahan sila at pwede ka rin mag-rent ng videoke. Maaari niyong ipasok ang inyong sasakyan sa loob ng resort. Malawak at malinis ang area. May mga lifeguard kaya sure na safe ang mga anak ninyo. May mga slide din sa 4 feet and 5 feet. Huwag kayong mag-alala kung may anak kayo na pasaway na gusto laging nagsuswimming sa 4 feet kahit hindi pa naman 4 feet pataas or hindi pa sila angkop sa pool na iyon dahil sasabihan sila ng mga lifeguard. Masasabi nyo na malinis ang kanilang pool. Nung nag-swimming kami dyan ay hindi makate kasi may mga ganong pool, di ba?
Alam nyo yun, parang isang taon nang hindi napalitan yung tubig. Dito ay malinis naman ang kanilang pool. At that time, wala akong chlorine na naamoy. So napakalawak ng area na to at napakamura ng kanilang entrance. For only 75 pesos ay maaari ka nang makapag-swimming for daytime. Meron din silang nighttime at meron din silang for 22 hours. Ito naman ang maliit na pool na kung saan maaari ang mga kiddie. Kapag gabi, yung umbrella na yan ay may tubig. At ito ang unang swimming ni Paul. Hindi namin tinanggal yung diaper niya. Parang salbabida niya that time. Nung una na yan, eh medyo natatakot-takot pa siya at nanginginig-nginig. Pero nung natapos ang aming section, grabe ang iyak niya, hinahanap niya yung tubig. At syempre, hindi kami papahuli. Kami mag-asawa ay nag-swimming na din. Diyan lang kami talaga nag-swimming buong araw na yan. Hindi kami pumunta ng ibang pool. Diyan pa lang ay nag-enjoy na kami. Ewan ko ba, kapag nagkakaedad na, hindi na madalas for swimming talaga ang kanilang gusto or punta sa mga pool. Kadalasan yung happy-happy or kaya naman is yung selfie. Or ako lang yun. Or kami lang yun. Dahil hindi rin kami marunong lumangoy. Kaya tama na yung area na to sa amin. Ay ang room na yan na nasa likod ay yan yung may air condition na around 2,000 pesos. Tsaka ang daming rooms na available. Grabe, di ko mawari kung ilan ang capacity nito. Pumasok kami ng after lunch. Kaya naman nag-extend kami hanggang night time. Umahon muna kami sa tubig dahil may cleaning hours sila for 2 hours. At isa-isa nang nagdatingan ang mga tao nung gabi. Grabe, kabila ang videoke. At napakaraming may birthday pala ng araw na yon. Maraming ka-birthday ang asawa ko ng mga nagdatingan. Hindi in-expect ng asawa ko to. Na binilhan namin siya ng cake. Sobrang ingay ay hindi na rin halos marinig ang aming birthday greeting sa kanya. Happy happy birthday, asawa ko! At sana ay umabot ka pa ng 199 years old. Para nang sa ganon ay makapaghabulan pa tayo habang naka-wheelchair tayo. Sa mga gusto rin mag-celebrate ng kanilang birthday sa resort na ito, you can check their Facebook page.
Thanks for watching and see you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.